Ah, hi guys! Nandito tayo ngayon sa Bay, Laguna dahil alam ko na mga, mga kapuso natin eh talagang gusto nilang mag-relax, relax. Para si Barbie Forteza, gusto niyang kumalma. Barbie, pumunta ka rito para kayo maka, makalma dahil ang kanilang ibinibida ay mga pool na surrounded by nature. At ang mga pools natin dito, kakaiba dahil Olympic-sized pool sa mga binibida rito. Ang kanilang size, thirty-five by twenty-five feet. At syempre, ang height, uh, ang, ang lalim ay three to seven feet. At syempre, kung gusto mo namang uh, mag uh, refreshments muna, pwede kang uh, nakababad sa tubig habang ikaw ay nag-enjoy sa kanilang bar and resto, submerged dun sa tubig syempre, di ba? Painom-inom, pa-relax-relax lang. At syempre, ang mga kiddie kapuso natin, ang mga chikiting, hindi na nakakalimutan dahil meron din silang mga kiddie pools. Okay? Ngayon, para sa mga kapuso nating nature lovers, sina Monica at Arn may ibibida. Mon, Arn, what's up?
Salamat, my friend Kuya Pet. At para mas gawing kompleto ang ating summer getaway this morning, gawin itong mas informative and at the same time interactive na rin dahil maaari nga kayo ditong pumunta sa kanilang aviary kung saan pwede kayong mag-bird feeding. Arn, ano bang mga birds yung pwede natin pakainin dito?
Ay, Mon, meron ditong parakeet at lovebirds na pwedeng pakainin.
Ayan. At ito nga mga ito ay dalawa lamang sa six hundred birds na makikita dito sa kanilang aviary mula sa forty different kinds of species. Pero bukod dyan, meron ding makikita ditong ostrich. Ang ostrich, mga kapuso, ay ang pinakamalaki, pinakamatangkad at pinakamabigat na ibon sa buong mundo. Pero interesting ha, dahil dito sa ating pinuntahan, may lima, yes, five po mga kapuso na bagong silang ng mga ostrich. Actually, seven-day-old lamang daw yung mga yan. Ay, cute! Also, makikita rin dito mga kapuso ang golden pheasant. Trivia lang ha, sa mga hindi nakakaalam. Ang ibon na ito ang actually pinanggayahan ng ibong Adarna. Pero uh, contrary sa belief nila, mga lalaki talaga ang magaganda sa avian world. Kaya ang pinagayahan ng ibong Adarna dito ay yung lalaking golden pheasant. Interesting.
Thank you.
There you go mga kapuso, ilan lamang yan sa mga birds na makikita nga dito sa kanilang aviary. Kaya gawin ng kompleto ang inyong summer getaway sa pamamagitan ng pamamasyal dito. Balik muna tayo sa iyo, Kuya Pet.